So what's up guys? Good afternoon. Welcome back sa AndreaJej T V. For today's vlog, may hamunin tayo guys eh. Medyo maangas to guys eh.
Oh no.
Eh, ilang beses na tayo tinatalo na ito guys sa larangan na nilalaro niya. Pero, yan. Ngayon, um, hamunin natin siya. So, hindi ko alam kung tama ba tong ginagawa ko or ano. Pero try lang natin, <laughs> guys. Um, um, actually, hindi pa namin na-vlog to or hindi pa namin na-vlog tong um, um, ganitong klaseng content. So, tingnan natin guys. Um, medyo naglalaban na kami before ng um, ng uh, bilyar. Ayan, yan. Sinabi ko na. Naglalaban kami before ng bilyar. Pero ito, i-vlog namin. So, panoorin nyo guys. One on one, nine ball competition. Andrea versus... Tadaan! Ay, Andrea <laughs> versus Jej. Sorry, sorry guys, mali. So, patay mo akong matatalo. So, ano, ready ka na ba? Ha? So, ayan, hamunin ko to. Lagi akong tinatalo eh. So, tingnan natin guys. Supportahan nyo ako guys. Um, maglalaro kami one on one, race to three, nine ball. And yeah, papakita namin sa inyo um, ang aming one on one. So, lagi naman kami naglalaro guys. And alam niyo naman yung resulta, lagi din akong talo. Pero, ayan. So, pupustahan natin to. Ano bang gusto mong pustahan?
Ha?
Ano bang gusto mong pusta?
One week na, ano?
Pambira. One week daw na maghuhugas ng pinggan guys. So, akin, okay lang. May dishwasher naman eh. <laughs> So, so game. Huhugas ng pinggan. Sa akin, G-Shock lang. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Uh, update namin kayo. Samahan nyo kami. I-set up namin yung pool table sa baba. And um, pakita namin sa inyo yung one on one. Race to three, nine ball competition. Let's go!
Five minutes later.
And ayun guys, um, bababa na tayo sa basement. So mini uh, basement tour <laughs> lang guys, no? Di ko alam kung nakagawa na akong vlog or na tour ko na ba kayo sa basement. So ito yung basement namin. Unfinished basement siya guys. Pero sinet up lang namin para at least ano, uh, magamit and matambayan. So ayan, on left side, ito yung stairs guys. So pagbaba mo, sa left side, makikita nyo meron kaming, um, ano bang tawag dyan? Air hockey. <laughs> Sorry, naghang eh. So meron kaming air hockey dyan. May maliit na upuan dito. Tambay. Uy, may wine pa oh.
Nice.
So habang nag-air hockey, pwede kang umupo-upo uh, kung may gusto kang kalabanin. Mostly bata naman yung gumagamit niyan. Mostly mga bata yung naglalaro. So ayan, um, yan, extra lamesa. Kung ano, may mga bisita. Usually kasi pag may bisita kami, di na kami nag-stay sa taas. Uh, bumababa kami dito para syempre dito na mag-inuman, kwentuhan, and marami naman magagawa. So like air hockey, billiard, dart. So ayan, <laughs> naglagay lang ako table dito.
Pang design-design lang. And may piano. So, ayan, yan. Kung gusto lang din ng mga pupunta dito, mag, ano, uh, nagwo-workout sila, pero uh, na-miss nila, ayan, pwede sila mag-workout kasi naglagay ako ng mini gym <laughs> dyan. So, ginawa namin yan ni Andrea starting this year. Pero uh, paminsan-minsan, kasi minsan pagod eh. Pero minsan nag, uh, nag, nag-gym naman kami. So, may boxing ano kami dyan, heavy bag, and then treadmill, and then bench press, and then samot-saring um, uh, gym uh, equipment dyan. So, maliit lang yan guys, kasi kaysa magpa-member pa kami or mag-member pa kami ng ano, ng ng gym, edi invest ka na lang dyan, binili na namin para hindi na kami lalabas, dito na lang kami. So, ito <laughs> sana yun, no. Tingnan mo, makikita nyo guys ah. January, nahinto na. <laughs> Ayan. So, ayan, nagpapababa kami ng timbang. Pero bumaba naman yung timbang namin guys, umabot ng one eighty, pero puro cheat day. Ayan, bumalik ulit. <laughs> Ayan. So, ayan, ito na ang aming sala sa baba. So, uh, bumili kami ng parang lamesa dito. Uh, mura lang to guys sa Target. And para at least lang kung marami, uh, magkakasya kami dito. May upuan dyan, tapos may upo dito habang nagbibideo okay or nanonood ng movie. So, ayan, uh, meron kaming T V dyan. And syempre, ito yung parang mini sala. So, may upuan dyan, couch yan. Convertible to guys, pwede maging bed. So, kung sino gustong mag-overnight or kunwari uminom kayo and then di nyo na kaya umuwi, ayan, pwede kayo humiga dyan. Pwede nyo gawing bed yan, magstay kayo dito. Same with yun, nagiging bed din yun. So, pwede mong gawing bed tong dalawa and yeah, tambay kayo dito, matulog. Minsan dito kami nag-overnight, nanonood ng movie, and dito na rin kami natutulog. So, ayan. Um, may mga gitara din kung gusto nyo. Sinetap namin yung gitara dyan. And mga Kobe poster, meron yan. Siyempre, di mawawala. So, ayan guys, bare lang siya. Unfinished basement. Pero okay eh. So, balak ko parang ganito na, parang man cave. Um, man-like kind of basement. Hindi yung puro aesthetic. Pero may magagawa ka naman, parang industrial type lang ba. So, hindi ka na gumastos. Ang ginastos mo lang yung mga um, amenities or gagawin dito sa basement. Pero yun, di natin alam kung ano yung future. Though, para sa akin okay na to. Gusto ko lang pinturahan lang yan ng ano eh. Gusto ko lang uh, pinturahan to yung taas ng black. Para at least ano, aesthetic. Saka yung dingding doon, uh, black or gray, whatever. And then, ganito na. Pero, siguro matagal pa. Hindi naman necessary. Ayun na yung kalaban ko guys, oh. Excited na. Oh. <laughs> So, ayan. Kung makikita nyo, ayan. Ah, uh, di ba nandun yung ano, andun yung um, videokehan, movie night, or ano, dyan, dyan kayo. Kasi na makalat guys, ha. Alam niyo naman, may bata tayo.
And pagkapunta nyo dito, ayan na yung billiard table namin. So, ayan. So, parang lahat connected guys. Um, open area lang siya, open space. Lahat connected. Uh, makakapanood din sila ng mga naglalaro ng bilyar. And yeah, while nanonood ng T V. And yan, ginawa namin ng parang mini bar over there. Walang bar talaga, pero bar stool and bar table lang dyan. Para sa mga naglalaro ng bilyar or nakikitambay. So, pwede kayo mag-inuman dyan. Kasi si Andrea hindi umiinom. Ayan. So, ayan, tambay lang dyan. And ayan, pakita ko lang yung sobrang daming taco ni Andrea.
Sobrang dami.
Ayan. So, yung mga tacos ni Andrea. Taco, ayan, may pula, may pangsargo siya. Ito yung sa akin guys, oh, yung black. Yan. So, ito, may tiririt din. So, sa kanya to, halos lahat. Yan, may maliit kasi minsan pag kailangan mo maliit na taco, nandyan. So, ayan yung bar. Ayan, pwede kang minom-minom dyan. And syempre, sa pinaka-side, tadan, may dart. <laughs> So, bilyar, dart, yan. Pwede, pwede nyong gawin dito. Yan, ginawan ko. Dati open yan eh. So, ginawan ko ng ano, ng area. And then, yan. May dart area siya dyan. So, mga nagbibilyar dito, mga nagda-dart dito, pwede. And yan, ito open ano na to, uh, storage. So, balak ko takpan to sa future pero hindi pa sa ngayon. Yan, so yun yung mga extra gamit namin. So, ayan. Dito na yung kalaban namin. Ano, Gina?
Let's go!
Race to three.
<laughs> Yes, let's go!
Let's go.
Panoorin nyo kami, guys!
Ay.
Ay!
Ayan, lumipat eh. Ayan, panoorin nyo kami guys. Um, mag-start na kami. And tingnan natin sino mananalo. Baka ito swerte dahil bilinag ko. Baka ako na yung manalo. So, let's go. Wag mo ako pagbigyan ha. Hal. Oh, yan. Para walang lusot, para walang dahilan. Mamaya sabihin, pinagbigyan mo lang ako eh. So, ayan guys. Um, <laughs> ayan na.
Hindi ako, hindi ako marunong ano, bigay.
So, sige. Laban na tayo. Let's go. Ayan guys. Ito na.
Yay!
Magsisimula na kami.
<laughs>
Nakaset up na kami guys. So, start na namin yung game. So, ano ba ang rule?
Um, race to three.
three.
Race to three lang.
Mm-hmm.
Tapos nine balls.
So, nine balls. nine balls na rules. So, um, alam niyo naman, ano ba, paano ba ang rules sa nine ball?
Was, ano, um, <laughs> um, nine balls.
Sa mga hindi pa marunong.
So, nine yung ball, yung bola. Tapos, bawat balls may number. So, start kayo sa one ang, eh, hanggang nine.
one. Yep.
So, kapag na,
Sino, kunwari na-shoot niya one to eight, pero ako nakashoot nung nine.
yeah.
Ako pa rin yung panalo.
Yeah, siya, yung, siya pa rin yung panalo.
Yep.
So, kung sino yung makashoot ng na, nine na ball, or ball number nine, number nine na bola, which is yung parang stripe na, na yellow doon, siya yung panalo.
Yep. Which is yun, yun nandito sa gitna.
Kahit sobrang dami, madami kang na-shoot na, na bola, ang importante pa rin yung um, nine ball.
nine ball.
So, yun.
Yeah. So, may chance, may chance tayo guys.
Umpisa na natin.
Let's go.
<laughs> Let's go!
Ayun, isa.
Let's go!
<coughs>
So, ngayon guys, mag-ano muna kami, maglalag lang muna kami. Lag tawag nila dito.
Mm-hmm.
Kung sino yung magbe-break ng bola. Nauna ako.
Okay.
Ako pa rin naman. So, kung sino yung, kung yung bola na malapit sa rail, siya yung unang magbe-break. Or siya yung magbe-break ng bola. So, yan.
Let's go, laban na. Wala nang tutorials. Let's go.
Game number one! Dahil naka-vlog to, hindi kita pagbibigyan.
<laughs> Pambihira.
Seryoso to.
Okay.
Sirain ko pa ba to?
Ano naman?
Bigyan mo ako.
So, one zero guys. Bawi tayo. Pambihira oh.
Naka... Wow.
Pambihira, chamba.
<laughs> Ginagawa yun.
<laughs> Chamba naman yun.
Grabe.
Three.
Malakas ka pa ba?
Kala ko madali yan ah. Alright! two zero. <laughs> So guys, two zero na. Patrick mo. Ayan, game three. Sana naman manalo ko isa. Pambihira, ginalingan eh. Porkit na.
Sige nga pa.
Guys, naka-video kasi kaya ginalingan. Hindi na ako pinagbigyan eh. Uh, and then, ano lang guys ha, F Y I, um, background lang. Hindi ako talaga nagbibilyar.
Oo, hindi yan.
Ngayon lang ako natuto.
Guys.
Sa kanya lang ako natuto.
So, hindi.
Ako na sa Sargo?
Ako,
So, game three.
yeah, hindi, hindi talaga siya marunong mag, mag-billiard, guys. Pero ako, matagal na ako nag-billiard.
Wow. Wow.
So, malaki talaga advantage ko. Kaya, kung matalo man siya, talo talaga.
Wow. Parang sinabi mo, given na. Ayan, game three.
<laughs>
Let's go.
Galing mo kasi. Wow. Hal, ba't nagugas ka dyan?
Hmm. Siyempre, nagsisipag eh. <laughs> Okay. Ha?
<laughs> Ang sipag mo naman.
Siyempre, Father's Day, kailangan masipag tayo.
Oo. Yeah.
Ayan. Oh.
Yeah. Yan ang...
Ah, may mga hugasan ka pa ba doon?
Oh, madami.
Ha?
Buksan mo to, oh.
Pambihira ka. Ayan. So guys, ano, tinatamad na mag-vlog eh. Sige, next time na lang.
<laughs>
Uh, ingat kayo parati guys. God bless. Uh, subscribe na rin kayo. And like nyo na rin yung video. Bye!
Bye! <laughs>